Masasabi kong isa ang Barangay Otavi, Bulan, Sorsogon sa may pinakamalawak na dalampasigan, lalong-lalo na kapag low tide. Ang nakikita niyong bahagi ng lupa o sandbar o kaya naman bakulod na tinatawag namin dito sa Bicol ay ilan lamang sa bahagi ng low tide na makikita mo dito sa barangay na ito. At dahil malapit sa dalampasigan ang lugar na ito, ay kadalasan pangingisda ang hanap buhay ng mga residenteng nakatira sa lugar na ito. Lalong-lalo na ang kanilang padre de pamilya o haligi ng tahanan na siyang patuloy na nagsusumikap upang sa bawat araw ay mayroon silang maipantawid gutom sa kanilang mga pamilya. Samahan niyo po ako habang tatalakayin natin kung ano yung buhay ng isang simpleng mangingisda mayroon ang barangay na ito. Ang pagdating ng bangkang iyan ay hudyat lamang ng panibagong pag-asa sa pamilyang nag-aantay ng kanilang padre de pamilya. Maaring isang araw na naman ang maaaring maitaguyod nila o maisalba sa pamamagitan ng kanilang kita buhat dun sa buong magdamag na pangingisda sa laot. Gayunpaman, sa ganitong simpleng hanap buhay ay naipapakita ng mga mag-asawa dito kung paano sila nagtutulungan. At syempre, matapos ang buong magdamag na pangingisda ay ganito ang eksena na makikita natin sa dalampasigan. Ang bawat magpartner o mag-asawa ay nagtutulungan sa pagsasaayos ng mga lambat. Gayon din naman yung mga sumama sa laot sa kani-kanilang bangka ay patuloy na naglilinis ng kanilang mga lambat para naman sa susunod na araw ng kanilang pagpuntang laot. Tulad ng nakikita niyong grupo ng mga tatay o mga kalalakihan on screen ay isa lamang simbolo na sa kabila ng hirap ng isang mangingisda ay hindi sila nawawala ng pag-asa na magpatuloy sa kanilang marangal na kinabubuhay upang patuloy na mag-survive at upang patuloy na iangat ang kanilang pamilya kahit sa simpleng paraan ng paghahanap buhay. Ganito umiikot araw-araw ang buhay ng mga residente, lalong-lalo na ng mga kalalakihan at padre de pamilya dito sa Barangay Otavi, Bulan, Sorsogon.
Gasa talaga.
Sa kabila ng hirap, mababanaag mo sa bawat isa ang pagtutulungan, ang pagkakaisa at ang matibay na bigkis ng pagmamahalan bilang isang bahagi ng barangay na ito.
Iba-iba. Ay.
Bawat araw na dumarating sa kanilang buhay ay isa ring pag-asa na masasabi kong nagbibigay kalakasan sa bawat pamilya na nag-aantay ng kanilang kita sa bawat araw.
Maulti. Maulti liwan. Kado ka.
Gayunpaman, sa kabila ng hirap na kanilang nararanasan o nararamdaman kasabay ng pagod sa bawat araw, ay puno ng pagmamahal ang kanilang mga puso na umuwing may kasabikan sa kanilang mga pamilya. Bagamat minsan, bumababa ang presyo ng isda at bilihan, hindi sila nawawalan ng pag-asa na sa bawat araw, kinakaharap nila ang hamon ng pakikibaka sa hanap buhay na ito upang kahit papano ay maitaguyod nila ang kanilang mga pamilya sa marangal na pamamaraan. At isa na namang mag-asawa ang ating ring natunghayan na nagsasaayos ng kanilang lambat buhat doon sa buong magdamag na kanilang paglaot. Hindi lang bigkis ng relasyon ng mag-asawa ang kanilang napapaunlad, higit sa lahat, yung pag-asa na nilalagay nila sa bawat isa na habang buhay may pag-asang naghihintay, lalong-lalo na kapag sinasabayan natin ito ng gawa at pagsisikap. At hindi natatapos sa ganitong eksena o ganitong anggulo ang buhay ng mga mangingisdang ito. Dahil pagkatapos ng buong maghapong paglilinis ng kanilang mga lambat, ay balik din uli sa normal na pagsasaayos upang ibalik ang lambat na yon sa kanilang bangka at salubungin ang bawat umaga ng may huling tulad ng ganito. Ang saya at ngiti sa mukha ng lalaking yaon ay hindi natin matutumbasan ng anumang halaga. Tunay na di matatawaran ang buhay ng mga mangingisda mayroon ang ating bansa, ang ating lugar, at ang mamamayan na sakop ng lugar na ito. Sa muli po, maraming maraming salamat sa iyong pagsama sa ating vlog na ito at sa mga susunod na araw, hayaan niyo po, titingnan naman ulit natin ang mga natatago pang karitan mayroon ang Barangay Otavi, Bulan, Sorsogon. Sa muli, maraming maraming salamat.